Ito yung part 2 ng ating video. Ito yung nabili namin na crank shell na sariwang sariwa, 2013 model po yan guys. Yan o. Okay. Nagpalit na rin ako ng shifting fork. Ito. Pati na rin yung kanyang pin. Kasi yung kanyang shifting fork guys, super gasgas na to guys, sa loob. Ayun no, no, lalim mo, ayan no, yung mga sugat niya. Kita yan, dalawa yan guys. Ayan no, puro gasgas na sa loob guys. Okay, pati na rin yung pin, nagpalit na kami, pati yung isang starter gear niya. Ito na yung pinalit namin na isa. Okay, pati yung shifting fork, ito na rin. Ito na rin yung mga crank shell. Ito na rin yung crank shell na ilalagay namin guys, 2013 model. Okay. Tayo. Ito yung pinagpalitan namin ng crank shell guys. Yung maluwalas na yung mga bearing, yung lalagyan ng bearing, sumusuba na. Okay guys, yung pagka-overall nito guys, baligtad yung kanyang idle gear. Ito. Yan natin tingnan mo. May sayad siya na. Oh. May sumasayad. Kapag may sumasayad to guys, kailangan ito baligtarin. Yan oh. Oh. Ito yung mahuni. Minsan naririnig nyo. Okay, kailangan yan baligtarin mo yan guys. Yan ganyan. Yan. Yan yung wala siyang sabit, wala sayad oh. Okay? Okay guys, ito na po yung ating ginawang TMX na pinalitan ng shifting fork. Pati na rin po yung kanyang crank shell. Ayan na po, napakagandang andar guys. Yan oh. Okay, dito ko na tatapusin yung ating video. Pag-subscribe lang po, like and share. Okay. Oh, idol. Ah.
Okay, thank you, idol.
Okay. Guys, ah.